Waki, Waki, Waki.
Yes, yes, yes. Yes, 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 yes.
At Tropang Hopia. Anong masasabi niyo sa katagang pagpalay na ang lumapit, dapat tukain?
Higit sa lahat, Alex. <laughs> Hindi ako palay. Buko ako.
Buko ka ba? Dapat ka nang biyakin kung ganon, hindi lang tukain.
<laughs> Dapat ako, ikaw. Ako siguro, hindi ko gagawin yan. Oo. Madalas gumawa niyan yung mga kalalakihan. Oo. Yan.
Madalas, pero meron din kababaihan, meron din sa mga Becky, meron din sa...
Meron, hindi, talaga mga lalaki yan. Mga lalaki.
Hoy, nandito pa ako.
Di ba?
Madalas ginagawa ko yan.
Oh, kita mo na. <laughs> Aminado siya.
Oo. Hindi, tanongin natin sa mga tunay na lalaki.
Ito, kayo. Tama ba yon na pag ang palay lumalapit, dapat tukain?
Tukain?
Hindi, on a serious note.
Wow, may note.
Wow!
Oy, hawakan mo nga yung dito niya.
Pati nga na note. No.
Parang
Ah!
Hindi, ay, gusto ko marinig opinion nyo.
Ito naman, akala mo laging hawakan.
Hindi, pero alam mo, kung ang palay ang lumalapit sa manok, siyempre tutukain, di ba? Pero, hindi dapat yon ang maging panuntunan ng isang tunay na lalaki. Lalo pa't meron ka ng ibang minamahal o meron ka ng asawa.
Yan.
Dapat kaya mong iwasan ang tuks. Ah.
<laughs> Oh, ba't lumapit na yung palay sa'yo na pag gano'n ka?
may moan pa. Ba't nag-moan?
Kaya ako tapos tinulak ko siya.
Ah, tinulak mo siya. Okay, tapos?
Tsaka hindi lang palay, isang kabang bigas yan.
Isang kabang bigas to. At hindi luto.
Hindi, kailangan mo. Ngayon eh,
Hindi pa luto, pero bakit parang nasunog na?
Hindi.
Sasim, sasim.
Ito tinatawag na bahaw.
Ano yan?
naintindihan ko na yung sinasabi mo, yung temptation. Marami naman tayong temptation talaga eh.
Yes.
Pero it's our stage of life kung saan po tayo. Kapag bata pa tayo at tusok ng tusok, eh di nandun ka. Pero kapag may partner ka na, oh, yung ginagawa, <laughs> tusok ba?
Anong tusok ng tusok?
Tusok.
Tusukan.
Tuka! Tuka.
Atukan. Tukan.
Tuka.
Pero kapag nasa stage na tayo, Lex, na halimbawa, stage nating dalawa, di ba? We found the love of our lives, etc. Talagang ang turo ni Kuya Bayani. Because on a serious note, di ba, si Kuya Bayani talaga, 30 years married and he's been through so much. And talagang I look up to him because he has so much words of wisdom for me all the time, every day.
Mali naman yung ano mo, inulook up mo.
Di, totoo, totoo. Alam mo, mga katropa, akala natin lahat, eh, ganito si Kuya Bayani, nagbibiro, naglandian, ganun sa backstage. Pero sa totoo, biro lang yan lahat yan. Sa totoo talaga.
Kuya Yani, ba't dilat na dilat ka? Ano ba?
Parang dahan-dahan mo nilalaglag eh.
Hindi, hindi, hindi. Kasi nagbiruan palagi tayo. Pero sa totoo, hindi yung mga ganito, pero wala to.
Ano ba yung biruan nila? Paano?
This is not real.
Oo, love na love ni Kuya Yani ang asawa niya.
Pag off yung camera, talagang si Kuya Bayani every morning, nagtawagan kami, nagbasahan kami ng verses. Serious ha? Hindi to biro.
Yes.
Basahan ng verses. And he always guides me, kumbaga.
Alam mo, sa sobrang papuri nyo kay Kuya Yani, alam mo, nagkakaroon na siya ng pakpak.
Umiiyak na.
Dry eyes. Dry eyes yan, Kuya Yani.
Naiiyak siya. Naiiyak siya, naiiyak na siya.
Pero Kuya Bayani, maraming salamat sa friendship.
Actors ako.
Oo.
Ay, Siyempre, iyan naman talaga dapat. Kung ang...
Teka lang, teka lang. Ano bang, may mensahe pa si Kuya Bayani?
Wala na tayong mensahe sa kanya kasi alam naman natin na napakabait ni Kuya Yaning asawa.
Umiiyak eh, oh.
Siyempre, lahat kami dito sa Tropang LOL, as much as possible, talagang we are...
Alam mo, Alex, hindi mo binigyang halaga yung tears ko.
<laughs> Umiyak pa naman. Alam naman namin kung bakit ka...
Hindi. Alam
Salamat, Matt. Ikaw ay tunay talagang kaibigan.
naman namin na ano yung tearful. Tearful ka talaga kasi nakita naman namin sa Bacolod, nung bibili ka ng cake, ayaw ni Ate Len, hindi ka na umorder. <laughs>
Salamat, Matt. Ikaw talaga ang tunay na kaibigan.
Wait.
Wala na ako nakikitang kaibigan na katulad mo. Sabi niya, damihan mo yung pasalamat.
Sabi niya, magpasalamat ka sa akin. Damihan mo pa, damihan mo pa.
Alam mo, parang nagbobolahan na lang kayo.
Parang inuutusan mo lang eh.
Sabi niya, narinig mo yung sinabi ko sa'yo kanina, ang ganda, di ba? Magpasalamat ka sa akin.
Salamat.
Nakikita niyo ba yung writer natin?
Matt, salamat.
Sabi, Matt, shh, shh, para nasa school lang.
Salamat.
<laughs> Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Natukso si Guy sa ibang girl dahil para sa kanya, babae naman ang lumapit kaya wala na siyang magagawa.
Oy, hindi excuse yan. Pero yan po ang dahilan bakit sila nagkahiwalay ng kanyang girlfriend. Para sa akin, X talaga yan. At I'm sure sa lahat ng Tropang LOL na nanonood. Pero syempre, there's always room for mistakes and chance to change.
Yes, yan ang alamin natin ngayon kung karapat dapat ba silang magkaroon ng second chance dito sa Hope, ang dating game kung saan muli po namin pinagtatagpo ang mga pusong nagkalayo.
Ito ang kwento nila Esmeraldo at Mary Jane Law, VTR.
Nakilala ko po si Jane sa gym ng aking kapatid at napansin ko yung katabaan niya kaya tinulungan ko siyang i-improve yung sarili niya.
Nung nakilala ko kasi si Isme, feeling ko ready na ako pumasok sa isang relasyon kaya ginawa kong maging better para sa kanya.
May mga taong pinagtatagpo,
Niligawan ko siya at di naman ako tinanggihan.
Parati kaming magkasama kaya siguro na-develop ako sa kanya.
pinagtagpo, pero hindi itinadhana.
Meron kasi siyang tinitrain na babae sa gym. Unang kita ko pa lang dun, kinutuban na ako.
Babae na yung lumalapit eh. Tatanggi pa ba ako?
Ano nga ba ang kahihinatnan ng love story ng dalawang taong nagloko, naloko, kaya ang buhay nila nagkaloko-loko? Is there a second chance in love? Hindi. Oo. Pwede. Ewan.
Kay hirap isipin na ang iyong pag-ibig ay Mawawala sa akin. At di ko maamin sa aking damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Patawarin mo ang puso kong nagkamali at naghihintay pa rin sa tulad mo. Patawarin mo kung sakalit nasaktan ko ang damdamin mo. Tunay na ikaw pa rin sa puso ko.
Maraming maraming salamat, MMG.
Mukhang tapos na ata ang show. Maraming maraming salamat, Sir Andrew E., sa pag-awit sa amin dito.
Oo. Hindi yan si Andrew E.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Oy, MMG yan!
Si MMG pala, sorry.
Si Smokey Manaloto yan!
Thank you so much, MMG, na nag-concert na bongga.
Ako, Oo, congrats. Mary Jane and Esmeraldo, parang tapos na ang hope.
Oo, nagyakapan agad, hindi napigilan ang sarili.
Parang nagyakapan na agad. Bakit ganun? Ilang buwan na ba kayo or taon na ba kayo hindi nagkikita?
Mga 8 months na po.
8 months na walang usap.
8 months. Na-miss nila ang isa't isa, IG.
Na-miss. Siyempre, unang kita. Gusto niyo bang magkamustahan muna pagkatapos ng mga yakapan niyo?
Hello, kumusta ka?
Okay lang.
Kamustahin mo naman si Mary Jane.
Ikaw, kamusta ka?
Okay naman.
Grabe yung pag-miss ni Mary Jane, no? Pag-angat ng wall, oh, niyakap niya agad.
Oo, para talaga naiyak.
At talagang niyakap din agad ni Esmeraldo.
Kasi 8 months na hindi nagkita. Pero simulan muna natin yung magagandang kwento.
Oo.
Sa gym daw kayo nagkakilala. Paano ang naging first meeting nyo?
Ano?
Sinong nag-gym? Kayong pareho?
Oh, siya po yung coach, tapos ako po yung
Ah, instructor si, ano, Esmeraldo.
Ah?
So, ikaw yung kino-coach niya, ganun?
Yes po.
So, ano yun, nasakto ba siya pinili mo o nagkataon lang?
Nagkataon lang po na siya yung binigay.
Paano ba nangyari, Esmeraldo?
Lagi ko siyang tinuturuan, tapos ni-stretch pagkatapos,
Ano, no?
Ano?
stretching.
Ah, stretch!
Stretching.
Uy, sa stretching doon talaga kasi parang nagkaka-body to body kayo doon.
Oo, yung gaganon. O, kailangan ibaba mo ng ganon.
Ano yun sa paa?
Oo, tinataas.
Oo, tsaka nagumaganon talaga yun.
Ginaganon yun eh. Hanggang sa maamoy mo na yun eh.
Oy, Esmeraldo, paano ka naman naglakas ng loob sabihin na gusto kitang ligawan, ma'am? Paano? Ikwento mo sa amin paano nangyari.
Ah, so medyo hirap daw magsalita si ano dahil... Pero okay lang yun, Esmeraldo.
Andyan naman si Mateo. Tutulungan ka ni Mateo.
Kahit ano ang gusto mong sabihin, tatanggapin namin.
Oo. Andyan si Mateo para i-translate. Pwede mong bisayain.
Oo.
Go. Sige, bye.
Go.
Ibisaya mo.
Siguro
Bisaya mo, okay lang.
sada man siya mo dalag workout mo tong murag na in love ko, iabutan pud siya. Dili siya ate nga pagkababae. Antod akong gipanguyaban.
Mateo.
Mateo?
Sabi niya nung nag-workout sila, mabait, mabait na estudyante, at mabait, butan, tapos nag-workout, workout sila hanggat na naligawan niya at na-in love siya sa kanya, kumbaga.
Ano naman, ito naman si Mary Jane, ano naman ang nagustuhan mo? Bakit napa-oo ka kay Esmeraldo?
Ano, palagi po siyang may concern. Ano po, inaalalayan niya po ako kung paano gamitin yung mga tools, yung mga equipment sa gym.
Eh, bakit ka napa-oo sa kanyang panliligaw?
Ano, sweet po siya. Ano, every time po na nagtuturo siya, ano, lagi niya po muna akong niyayaya na kumain daw muna kami.
Ma, anong tawag niya sa'yo? Pag halimbawa, be, be, etong gagawin natin, be, ha?
Ay, babe ba tawagan nyo?
Paano? Be, love?
Hindi po.
Ano?
Hindi.
Ano tawagan niyo?
Babe po.
Babe.
Babe.
Pero buti hindi siya nagkaka-appendicitis. <laughs> Yayayain daw muna siya kumain Esmeraldo tsaka mag-gym.
Bago mag-gym. Oo.
Di ba?
Hindi ganun talaga kasi, di ba? Pag nagmamahalan kayo, ano-ano pwedeng mangyari.
Kaya nga, eh, oo.
Pero Esmeraldo, PT ka, PT.
Pwede kahit ano.
Ah, PT ka talaga, nag-graduate ka talaga physical therapist.
Opo. Ay, nagbantay ra ko sa gym sa akong magulang.
Ah, bantay, bantay. So, through experience, kumbaga, unsa may specialty mo sa gym?
Bali, coach na rin ako yung yes.
Weightlifting, unsa man? Unsa may exercise, unsa may fitness sa program nimo ba para sa iya ha?
Ano yung ginagawa mo?
Pag the diet, pag ano, pag bawat
Toning.
Tony, ah, iba.
Toning, magda-diet. Okay.
Pero, kamusta ba yung relasyon ninyong dalawa?
Pero, oo nga.
Nung naging kayo.
Masaya, masaya naman.
masaya po, umabot po kami ng 1 year and 7 months.
Pero, kailan nyo nagsimulang nagkaroon na kayo ng labuan? Yung nagtampuhan?
Nung may ano po, may nag-workout na isang babae, tapos ako yung naging coach nun.
Oh.
Tapos di maiwasan yung paghahawakan sa isang babae kasi coach ka eh, kailangan mong i-assist yung babae.
Tapos?
So, anong nangyari?
Kaya nagsiselos na po pala si Jane nun.
So, nakita ni Jane na may ibang
So,
Bakit oo?
babae kang hinahawakan?
Kasi coach siya eh.
coach naman kasi siya.
Ah, nandun din siya sa gym, malamang.
Pero, imposibleng makita ni Jane yun dahil ang haba ng bangs niya.
Hindi.
Hindi.
Ito naman. Nakita mo ba, Jane? Nawi-witness mo ba yung sweetness nila kaya ka nagsiselos?
Yes po, pero para sa akin okay lang po yun kasi part po yun ng pagtuturo.
So, hindi ka nagsiselos doon. Eh, ba't ka raw nagsiselos?
May iba po kasing nangyari.
Ay, may ibang hugot.
Ano yung nangyari? Yun.
Ano ba ang nalaman mo, Mary Jane?
Ano po, nung pagkadating ko po, nakita ko po na hinalikan ng babae yung sa pisngi.
Saan siya hinalikan?
Pisngi, oh, sa pisngi.
Sa pisngi. After.
Hindi ko po alam eh, kasi pagdating ko na lang po, sakto din po yung pagkakita ko.
O nung nakita mo naghalikan, anong ginawa mo? Kinonfront mo ba agad? Naghiwalay ba kayo kaagad?
Hindi po, tumakbo po ako sa CR, tapos ano, umiyak po ako, tapos tinadtad ko po siya ng chat.
Pero di ba baka mamaya kasi kahit sino naman pwedeng humalik naman sa mga pisngi.
Hindi. May instinct ang babae.
Hindi.
Women's intuition and instinct.
Malalaman natin yan.
Pero pag, Brad, mag-gym, mag-instructor ka sa professional ba ka o kanang...
Ito naman, di na makamove on. Oo nga.
Oo nga.
Hindi, kasi marami mga gym
Sa diet kasi siya.
Fit.
trainers dyan na talagang, di ba, dikit, they have to be professional. Kasi syempre, lalaki, halimbawa, ako yung coach mo, have to be professional, hindi yung take advantage. So, nag-take advantage ba kasi, ha?
Bali, bantay lang po ako sa gym tapos parang nagtuturo na rin minsan, parang coach na rin.
Hindi, ang tanong ni
Kaya
Ah.
Mateo, bakit, baka kasi mamaya, yung nakikita lang niya is malapit lang kayo dahil coach, bakit, ano bang nangyari? Talaga bang nagkagusto ka? Talaga bang nag-cheat ka? Ano bang nangyari?
parang natutukso ako sa ano eh, yung babaeng tinuturuan ko.
But umamin ba yung babae sa'yo na gusto kita, coach?
Medyo maano po yung babae, medyo may kalandian po siya
Ano?
May
konti.
May kalandi.
kalandian yung babae. So nung nilandi ka ng babae, anong ginawa mo? Pinatos mo?
Natutukso po ako eh, kaya sinabayan ko na lang.
So?
Sinabayan niya ng landi.
Wow.
Okay. Mabuti pa nako, Jane. Basahin mo na yung letter na hinanda mo para kay Esmeraldo.
Esmeraldo, alam mo bang nasaktan ako ng sobra dahil sa ginawa mo? Sobrang ingat ko sa relasyon natin sa loob ng isang taon. Pero ano yung ginawa mo? Nagpadala ka sa tukso at sinaktan mo ko. Ginawa ko ang lahat para sa'yo. Sinunod ko lahat ng gusto mo. Nagpapayat ako, nagdiet ako, para ako lang ang mamahalin mo. Mas inuna pa nga kita kaysa sa pamilya ko. At mas inuna pa kita kaysa sa sarili ko. Kasi ganun kita kamahal eh. Bakit nagawa mo pa akong saktan? Ano ba ang kulang ko? Alam ko na mas maganda siya, mas sexy. Pero ayun ba ang basihan mo para lokohin mo ko? Pagkatapos ng anniversary pa natin?
Pero kahit ganun, ang ginawa mo sa akin, mahal pa rin kita. Hanggang ngayon, kahit na may nanliligaw sa akin, pero mas pinili ko na balang araw makita mo rin yung halaga ko. Nababalik ka, pero wala kang ginawa. Ang sakit ng ginawa mo sa akin, pero mahal pa rin kita eh. Mahal na mahal. Kahit na nadurog mo ako ng sobra. <clears throat> Mas mahal pa rin kita kahit na naaalala ko yung mukha mo at mukha ng babaeng magkadikit kayo. Ang sakit-sakit nun, di ba? Mas masarap ba ang kiss niya? Mas mabango ba siya? Mas gusto mo ba siya? Sana kung bibigyan kita ulit ng pagkakataon, wag mo na akong lokohin pa. Kasi pagod na akong masaktan. Pagod na akong lumaban.
Esmeraldo, anong reaction mo habang binabasa ni Mary Jane yung letter niya sa'yo? Mahal pa rin niya ikaw kahit dinurog mo siya. Anong reaction mo?
Masaya po.
Masaya ka?
Kasi sa lahat ng pagkakamali ko, mahal niya pa rin ako.
Ikaw naman magbasa ng letter mo para sa kanya.
Jane, sorry sa mga nagawa ko. Sorry kung nasaktan kita, Jane. Sorry kung nagpadala ako sa tukso. Sorry kung di kita naisip sa mga panahong iyon. Sorry kung nagawa kong halikan si Shane. Sana mapatawad mo ako. Mahal pa rin kita hanggang ngayon. At nagsisisi pa rin ako hanggang ngayon. Kung gusto mo akong saktan, gawin mo. Kung gusto mo akong sampalin, tatanggapin ko para lang mapatawad mo ako. Sorry na, mahal. Sana pagbigyan mo ako ng isa pang pagkakataon na mapakita ko lang sa'yo na nagsisisi na ako. Ikaw pa rin ang mahal ko higit sa lahat. Sana hayaan mo akong ipakita ko sa'yo kung gaano kita kahalaga. Sana hayaan mo akong alagaan ka ulit. Papayatin ka ulit, mamahalin kita ulit.
Pangako, di ko na uulitin yung pagkakamaling sumira sa ating relasyon. Mahal ko, mahal na mahal pa rin kita.
Ano naman ang reaction mo doon, Mary Jane?
Gustuhin ko mang magalit pero mas nangingibabaw pa rin yung pagmamahal ko sa'yo.
Oh.
Ngayon naman po ay pwede nyo tanungin ang isa't isa ng katanungan na masasagot ng hindi, oo, pwede, ewan, no explanations needed. Ito po ang 7 questions of hope.
Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko. Ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay, ang nais ko ay malaman mo. Ooh, na mahal kita.
Mary Jane, ikaw na muna unang magtanong.
Nung nagkahiwalay ba tayo, nagsisi ka ba sa ginawa mo?
Oo. Namiss mo ba yung pag-gym natin magkasama?
Oo. Nag-uusap o nagchat-chat pa ba kayo ng babaeng yun?
Hindi. Kumakain ka ba ng tamang tama at nag-workout ka pa ba?
Hindi na. Mas maganda at sexy ba siya sa paningin mo?
Pwede. Nagpaliwanag, nagpapaligaw ka na ba sa iba?
Pwede. Mas masarap ba siyang kumis?
Hindi. Naniniwala ka pa ba sa akin na si Shane naman talaga ang humalik sa akin at hindi ako?
Ewan. Naging kayo ba?
Hindi.
Naniniwala ka pa ba sa akin na hindi ko gusto ang halik niya?
Ewan. Natatabaan ka na ba sa akin ngayon?
Oo. Naniniwala ka pa ba sa akin na ikaw ang best kiss ko?
Ewan. Kung maggi-gym ulit ako at ikaw ang gusto kong maging coach sa akin, gusto mo pa rin ba?
Oo. Kung luluhod akong, kaya mo pa ba akong bigyan ng pag-asa?
Ewan.
At eto na ang pinaka-importanteng tanong, Esmeraldo at Mary Jane. Gusto niyo pa bang bigyan ng second chance ang inyong relasyon? Hindi, oo, pwede, ewan.
I am the man who will fight for your honor. I'll be the hero you've been dreaming of.
Kiss, kiss.
We'll live forever, knowing together that we did it all for the glory of love.
Ay, uy, grabe naman yung kiss nila.
Grabe naman yun.
Grabe naman yung kiss.
Sabi namin, kiss, ikaw naman, sinubasib mo naman si ano.
Ganon mag-kiss sa mga Bisaya. Bay, kiss mo ba, bay?
Hoy! Okay, kayo, anong gusto niyo message? Ikaw, bilang Bisaya.
Tropang Hopia, anong message niyo sa kanilang
Oy!
Bilang kapwa Bisaya mo, Mateo.
dalawa?
Para sa inyong dalawa, bay.
Pwedeng Bisaya.
Esmeraldo, huwag ka na magloko dyan sa babae, ha? Kasi ito si ma'am, sobrang mabuti ang puso niya.
Oo.
At wag na wag na. Kapag may mga temptation dyan, wag na, bay, ha? Bay.
Pero alam mo,
At saka si Mary Jane, ha, hindi siya mataba.
Yes.
Napaka-sexy ni Mary
oo.
Oo.
Uy, pero alam
Jane.
Oo.
mo, bilib ako kay Esmeraldo kasi napaka-honest niya. Yung lang sinabi, kasi yun ang nararamdaman niya at yun ang nakikita niya. Walang mali doon. Ang mahalaga, papapayatin niya si Mary Jane.
At ang mahalaga nun, mahal nila ang isa't isa.
Pero muntik na silang hindi magkaakapan. Nagsabay sila sa taas.
Sige nga, sige nga.
Up here.
Pwede makita isang, paano mag-kiss ang isang Bisayang Esmeraldo.
Parang ganyan, no?
Oh, kiss nga, kiss nga, dali na. Oh.
Oy, kiss, oh. Bye!
Oh, 1, 2, 3, kiss! Ayan na, oh. Ay. Oh.
Grabe!
Oh!
Grabe yung kiss na yun. Nakita mo na, Butching? Paano yung ginawa? Paano yung ginawa?
Oo, ganito.
Paano? Ganito.
Pakita niya.
Hoy! Grabe naman!
Hindi natin yung kiss natin, bye!
Alam mo, sinipsip yung gums.
Open mouth disease!
Pero alam mo, masaya dito kasi okay na si Mary Jane at saka si Esmeraldo.
Yun.
Ay, alam niyo, ang galing niyong maghalikan, hindi kayo mawawala ng oxygen sa isa't isa.
Yehey! Esmeraldo, Mary Jane, maraming maraming salamat sa pagbahagi ninyo ng
Thank you.
You. Maraming salamat.
inyong kwento dito sa Tropang LOL.
God bless you and more power sa inyong relasyon.
God bless!
Sana
Oo.
Yes, God bless you, ah.
Magmahalan kayong dalawa, ha?
Isa pang kiss, isa pang kiss, Esmeraldo.
Isa pa!
Isa na
Tama ka na!
Woo!
lang, isa na lang, isa.
Isa na lang! Isa na lang!